si buyas buya at petsai at pagkatapos yan yan ako guys tapos yung dahon. Yan. Tang. Tapos yan. Oh, di guys? Tapos gata. enya. O, oh, diba guys? Yan, yung kakang lata. Mamaya yan. Lagyan natin ng asin. Ayan. O, oh, diba, guys? May gata na tilapia. Tingnan natin yan. Oh. O, oh, di ba guys? Pizza ay na may to may tilapia. O, oh, nakayami. Ang yummy, yummy. Try na magluto. O, oh, ba guys? So yummy. Hmm. Bah